Oy, yes, hello. Kamusta? Kamusta na ba kayong lahat dyan mga kaputol guys? Good morning. Uh, isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kaputol guys. Nandito na naman po inyong lingkod. Umaga-umaga, ayan oh. Kita ko sa inyo. <laughs> Mabiyahe pa lang sana sa umaga pa lang, flat na agad ang gulong namin. Excuse me. Pero ganun talaga, sabi nga, the show must go on. No guts, no glory, sabi naman ng mga Marines. Ayan. Ayan. Kaya ayun, yung lingkod, pinakita ko lang muna yung situation. Pero sabi nga nila lagi, think positive always. Sa God is good all the time. Kaya yun, yun no, nagpakit pa. Basta alam ng Diyos eh, kahit na binibigyan ka ng pagsubok sa umaga, ang maganda, ang resulta pa rin niyan pagdating ng panahon ay maganda.
Buddy, kaway-kaway sa camera oh. Buddy, kaway-kaway muna sa camera oh. Ayan oh.
Ayun no, may pasayaw-sayaw pa yung, uh, oh, yun no, may kaway pa oh.
Flat na kaagad. <laughs>
Yan ang aking pao sa araw na yan.
Buhay, buhay transport.
Pao of the day.
Tanghali na.
Ayan oh, sipag oh, walis pa.
Oo. <laughs>
Shoutout sa inyo lahat ulit mga kaputol guys. Bye-bye at uh, alis na kami.
Bye.
Uh, babiyahe na kami yan. I love you all. Ciao. God bless.